Hello guys! Itong tatlong paraan na ito ay karaniwang ginagamit sa naming mga technician sa pag-troubleshoot o pag-aayos ng computer para malaman namin agad ang problema ng computer mo. Applicable lang to sa mga computer na hindi nagbo-boot o hindi gumagana pero may power siya. Dito pa lang, malalaman na namin kung saan ang problema ng computer. Katulad na lang kung ito ba ay graphics card, memory, at processor. Yung pangalawa naman is through onboard or, or motherboard speaker. At yung, yung panghuli, yung visual inspection kung meron bang parts na nasusunog o di kaya bloated na capacitor o lumulubong capacitor. Pag-usapan natin yung L E D indicators ng motherboard. Ito yung pinakagamit na features sa isang motherboard para malaman ang problema sa computer mo na kung bakit hindi naboboot o walang display na lumalabas. Example ng memory error. Sa example na to, nagbiblink lang yung red light. Ibig sabihin, hindi niya mabasa ng motherboard ang memory na nakasalpak sa computer. Ang solusyon nito, subukan mo na ilipat sa, tanggalin yung, yung memory tapos ilipat sa ibang slot. Kung hindi pa rin siya gumagana, palitan siya ng ibang memory o di kaya itesting mo yung memory sa ibang computer kung defective ba. Ito namang motherboard na to na may solid red light ang makikita. Ang history ng problem ng motherboard na to, yung C P U L E D niya umiilaw lang ng steady. Dinouble check ko yung processor nun at nakita ko na nakabind pala yung slot ng Intel processor. Bale siguro mga more or less sampung bend yun. Kailangan mo ng microscope o di kaya zoom lens para mai-align mo sa, sa yung pag ano, yung bend pins. Sa graphics card naman, totally na hindi talaga siya gumagana yung computer. Pag i-power on, i-power on mo. Kung may blink naman, nag-i-indicate yun sa G P U. Sa mga high-end na motherboard, may maliliit ka na L E D screen na makikita na number. Tingnan nyo na lang yung manual ng motherboard brand at model para sa equivalent ng number na yon. Doon pa lang malalaman mo na kung may problema yung motherboard, kung anong area yung may problema sa kanya, para yun yung aayusin mo, di kaya papalitan mo. Yung sa speaker naman, magbi-beep lang yung speaker like one long beep at two short beeps, two short, one long beep at two short beeps. Equivalent ito sa graphics card error. Pero sa mga bagong labas na motherboard ngayon, yung beep error code dati hindi na nasusunod. May kanya-kanyang beep code na yung mga motherboard manufacturer. Kaya paki-check na lang din sa manual kung hindi, pag doubt ka, di ka ano, hindi ka sure kung anong beep codes na to. And lastly, yung visual inspection. Tingnan kung may nasusunog ba or may washer na lumulubo. Ito yung common sa mga motherboard na matagal na. At yun lang guys, salamat.